Dulas, langis. Okay lang, be. Dulas, dulas, langis. Malangis, malangis. Malangis, malangis. Okay lang? Ha? Okay lang? Madulas eh. Ano si ma'am? Gilid mo na, Paps. Sa gilid. Mabuti hindi ka na ano salpok sa ano. Hindi ka na salpok dun sa bus. Gilid mo na lang. Buti di sumalpok. Kaya nga. <clears throat> Ano ma'am, okay ka lang? Yung tuhod niyo po. Ha? Nakano ba? Ganun-ganun mo. Saan bang uwi mo yan?
Po.
Saan bang uwi mo?
Caloocan po.
Caloocan ba?
Papunta na yun po.
Kaya mo?
Dulas yun, ma'am, kasi malangis yung kalsada. Mabuti di ka tumama sa bus.
Oo nga po eh.
No? Ha? Muntik na nga. <laughs> Mabuti di siya wilalim eh.
Oo nga po. Nakakainis, ang dulas.
Hindi, langis yun. Langis.
Mabagal lang po ako eh.
Oo.
Nagulat ako doon. Ang bagal ko lang talaga.
Hindi, ano, talaga madulas yung langis eh.
Wala naman po. Mabagal lang po ako.
Tama mo. Saan mo ito nakalagay dito? Tignan mo, apo. Oh. Dito mo lang kalagay sa loob, ma'am, para magkabig-kabig mo eh. O kasi maya kasi pag bumangga sa binti.
Kasi may helmet ako.
Mabuti walang kasunuran. Anong kaya niyo po?
Naman po.
Tandaan mo ah.
Opo, salamat.
Sige po, sige po. Mabuti wala kang kasunuran. Ay, si ma'am, madulas kasi yung langis mga idol eh. Eh, tinulungan natin. Ingat ma'am, ingat po sa pag-drive. Oh, sige po, sige po. Ay mga idol oh. Ayun, madulas oh. Ayun, ano pa. Nadulas pa yung mga idol oh. May langis kasi rito kumalat sa may Valenzuela oh. May MacArthur. Ayan, tapos may nadulas na naman dito. Doon din pre, may nadulas ngayon lang. Ngayon lang din. Natapos lang din, nadulas.
Dahan-dahan lang, malangis hanggang saan yan?
Ang ganda ganyan na yun.
Ha?
Ayun, nadulas.
Tumumba ka rin?
Hindi, yung ano. Tinulungan ko nga rin eh.
Malangis, malangis, hindi sila nag-hazard eh.
Kaya nga eh. Ito ba yung may kasalanan?
Hindi ko lang alam eh. Hindi, hindi, hindi ito. Tanker eh, oh. Malangis yan.
Di man lang nilagyan ng harang eh.
Dapat naglagay sila ng harang eh.
Ewan ko. Kanina kasi babae na dulas din dun, oh.
Maraming maano rito, madidisgrasya rito.
Oo.
Maraming madidisgrasya rito, oh. Ang bagal ko pa, ha.
Yung babae ngayon lang tol, eh.
Ingat, Paps, ingat. Mabagal pa ako
Manlang di man lang ano ng mga pulis, oh.
Dapat naglagay sila ng ano, oh.
Ay mga idol, oh. Ang kalat yung langis sa may ano.
Kaya nagulat ako, ba't nasemplang ako?
Sa MacArthur. Dandahan lang, malangis ha, malangis.
Dahan-dahan, malaki, malaki.
Malangis, malangis.
Dahan-dahan, malaki, marami.
Dalawa lang bumagsak dito mga idol sa langis na to. Dami ng ano dito, nakakadisgrasya ang langis yan. Kaya, saan galing yan?
Ha?
Yung langis na nagkalat dyan.
Ano? May ano yata, may nag-ano kanina, pagkaan kanina.
Ha? Oo. Dalawang motor na disgrasya na.
Ano, may nagpulis, ano, mayroon nga yata dyan eh.
Okay.
May naka-stop dyan eh. Ayun oh, ambulance oh.
Kaya pala nagkalat. Kaya nga eh. Dapat nilagyan ng ano ito mga idol, oh. Orange zone. Ay no, may mga ano rito. May mga naka-standby na ano. Mga pulis, eh no. Dalawa na rin sir, dalawang motor na simplang to ngayon lang eh.
Oo, andun na ito namin.
Oo. Ha?
Andun na yung rescue.
Oo. Di, ayun ano, dalawa umalis na rin kan. Hindi naman siya ano. Kaso nga lang madulas dun sir eh.
Kaya nga, tinawag na namin pa.
Oo. Sige po, sige po. Sige po sir. Ingat po. Ayan mga idol, no. So ride safe, ride safe. So magpapasko pa naman mga idol, no. Ano naman. No. Mahirap na. Karoon ng disgrasya ngayon, lalo December, di ba? So, mahirap magpasko sa hospital mga idol. Kaya ride safe, ride safe. Eh. Yan ba? Nako. Asa to mga idol, no? Ito na naman, disgrasya na naman yung nadaanan natin. Ito, rider.
Kanina ka pa singit na singit sa akin eh. Stoplight, binangga mo ko, binangga mo siya.